Muling nagsagawa ngayong umaga ng operasyon ng mga tauhan ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o S A I C ng D O T R sa EDSA Busway. Ang isa sa mga nahuli, patong-patong ang naging violation. Si Ryan Lesigues sa detalye live. Ryan?
Audrey, nagpapatuloy pa hanggang sa mga oras na ito ang isinasagawang operasyon ng S A I C T dito sa bahagi ng Ortigas uh, Station. At tulad ng uh, inaasahan na Audrey, marami pa ring pasaway na motorista ang nabigyan ng violation ticket. Halos mapaiyak ang motoristang ito matapos parahin at mabigyan ng violation ticket kanina. Ito ay kasabay sa panibagong operasyon na isinagawa ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o S A I C T ng D O T R. Patong-patong na violation kasi ang kakaharapin ng motorista. Bukod sa illegal na pagpasok at pagdaan sa busway, wala ding rehistro ang kanyang motor. Kaya ang resulta, Audrey, bukod sa ticket, impound din ang kanyang motorsiklo. Depensa naman ng driver, hindi niya alam na bawal pala ang pagdaan sa busway. Kagagaling lang daw nila ng probinsya at lumuwas lang ngayong umaga para sana dalawin ang may sakit na anak sa Parañaque. Ang driver pilit pang nakiusap sa operating team na bigyan na lang ng ticket at huwag nang i-impound ang kanyang motor para makadiretso pa sila sa kanilang destinasyon. Pero sabi ng S A I C T, ang batas ay batas at dapat sundin.
Kakauwi ko lang po. Eh, may emergency lang po sa kanila kaya bumiyahe po kami ng pa-Bulacan.
Oh, di, uh, pero alam mo na bawal ditong dumaan sa busway.
Hindi po, hindi ko po alam dun eh.
Ah, di mo rin alam.
Hindi po.
Pero napapasok po talaga kayo ng busway.
Diyan lang po, sa gitna. Na ano lang po ako sa gitna.
Audrey, sa dami ng nahuling single na motorsiklo kanina, nagmistula pang parking lot ang gilid ng EDSA Busway sa bahagi ng Ortigas Station. Huli din, Audrey, ang T N V S na ito na pumasok ng EDSA Busway para sana mapabilis ang biyahe patungo sa airport.
Po, sinilip ko lang, sir, kung kwan, talagang traffic, sir.
Oo.
Ay, pinara na ako, sir.
Napadaan kayo?
Sir, lumabas lang ako ganun, sir, konti, sir.
Oo, pero alam yung bawal talaga yung...
Oo, sir, alam ko, sir. Lumabas lang, sinilip ko lang, sir.
Audrey, sa mga oras na ito ay nasa labing isang single na motorsiklo na ang nahuhuli ng S A I C T, apat yung uh, private vehicle at isang jeepney. Sa kabuuan, labing anim na mga sasakyan na ang nahuli ng S A I C T simula kaninang alas sais ng umaga. At paalala, Audrey, ha, sa mga motorista, nasa limang libong piso ang multa sa mga mahuhuling illegal na gagamit ng EDSA Busway. Audrey.
Ayan, kaya huwag matigas ang ulo kung ayaw magbigay ng limang libo. Maraming salamat sa iyo, Ryan Lesigues.